Fire and tsunami is coming to Manila. Earthquake from magnitude 8. And God told me it's because of their idols. There's another festival coming in January. I saw people dying in the festival.
Ang nakakatakot na hula ni PEREZ NDI sa Pilipinas sa taong 2026, isang pastor na nakakakita daw umano ng hinaharap ng Pilipinas, si PEREZ NDI, isang pastor na mula sa Africa. Ngayon ay pinag-uusapan ng mga Pilipino matapos maglabas ng matinding mensahe mula raw mismo ito sa Diyos para sa Pilipinas. Ayon sa kanya, ang taong 2026 ay hindi taon ng takot, gaya ng sinasabi ng ilang psychic at manghuhula, kundi isang taon ng paghatol, pagbabagong espiritual, at muling pagising ng bansa. Sa kanyang sariling mga salita, sinabi ni PEREZ NDI, "This is the prophecy for 2026 God has given me for the Philippines. I stand with the authority of heaven and cancel what the soothsayers and psychics said about the Philippines." Kaya narito ang 10 babala at hula ni PEREZ NDI sa Pilipinas sa taong 2026. Pang-10, pagkabigo ng mga manghuhula at psychic. I saw these psychics, Rudy Baldwin and Jay Costura. I saw their prophecies failing and not coming to pass. I saw them being exposed and betrayed by their own close people. Ayon kay Perez, darating daw ang panahon na ilalantad ng Diyos ang mga huwad na manghuhula at psychic sa Pilipinas. Ang mga sinabi ni ND ay si Rudy Baldwin at Jay Costura. Ang mga nagpapanggap na may kakayahang makita ang hinaharap ay mawawala ng kapangyarihan. Ipinahayag din niya na marami sa kanila ang magkakasakit at mawawala ng sigla at kung hindi sila magsisisi, kamatayan daw ang susunod sa kanila. Pangsyam, pagpapatuloy ng sakuna at kahirapan. In 2026, I saw continuous floods, earthquakes, and famine because many people refused to repent in 2025. Nakakita raw si Perez ng mga sunod-sunod na kalamidad, baha, lindol, at taggutom. Ayon sa kanya, ito raw ay bunga ng matigas na puso ng mga tao noong nakaraang taon. Habang patuloy na nagbabalik sa kasamaan ang ilan, lalo namang titindi ang mga natural na sakuna bilang babala ng kalangitan. Pangwalo, pag-iyak ng Pangulo at krisis sa bansa. I see the President of the Philippines crying because of debt and hardship. I see other nations bringing help to the Philippines. Ayon sa manghuhula, makakaranas daw ang bansa ng matinding krisis sa ekonomiya at kalikasan, dahilan upang mapilitan ang mga leader na humingi ng tulong mula sa ibang bansa. Binanggit pa ni Perez na makikita niya ang Estados Unidos, China, at United Kingdom na magpapadala ng tulong. Sabi niya, "The president will go through hardship," na tila babala ng isang mabigat na pasaning pampinansyal at pampulitika. Pangpito, 7,700 na anghel. Maghahatid ng paghuhukom at pagsilang ng muling pagsigla. I saw 7,700 Angels in the Philippines in 2026, ushering revival in all islands, but also pouring out judgment to others who refuse to repent. Isinalarawan ni Perez ang libu-libong anghel na bumababa sa bansa. Ilan para magdala ng revival o muling pagsigla ng pananampalataya, at ang iba naman ay para magdala ng hatol sa mga mapagmatigas na puso. Nakakakilabot mang pakinggan, pero ayon sa kanya, ito raw ay tanda na pinili ng Diyos ang Pilipinas upang maging sentro ng espiritual na paggising sa Asya. Pag-anim, pagyanig sa mga relihiyosong namumuno. The religious authority shall be shaken. God will phase out the old and bring in new prophets, new pastors, new apostles, new evangelists, and new teachers. Ayon kay Perez, magsisimula ang pagbabago sa simbahan mismo. Ang mga leader na tumalikod sa kabanalan o nalulong sa kayabangan ay aalisin ng Diyos. Papaltan sila ng mga bagong tinig, mga batang lingkod, tapat, at walang takot ipahayag ang katotohanan. Panglima, crisis sa ekonomiya at panibagong pagsilang. I see depth in the economy of the Philippines in 2026 because of famine and natural disasters. There will be a crash in the first 6 months, but the last 6 months shall begin to shine bright if they repent. Babala ni Perez, mararanasan ng bansa ang matinding paghina ng ekonomiya. Sanhi ng mga kalamidad at taggutom. Sa unang kalahati ng taon, magiging mahirap ang sitwasyon. Mataas ang presyo ng bilihin, maraming mawawalan ng trabaho. Ngunit sa ikalawang kalahati, kapag ang bansa ay nagsisi at bumalik sa Diyos, unti-unti raw muling sisigla ang ekonomiya. Ito raw ay divine reset upang alisin ang kasakiman at ibalik ang tamang paggamit ng kayamanan. Pang-apat, muling pagsigla ng pananampalataya at musika ng langit. I saw gospel music in the Philippines rising strong. People were turning to God because of the songs. Ayon sa kanya, isang malaking revival sa musika ang magaganap. Makakarinig daw tayo ng mga bagong awitin ng pananampalataya mula sa mga di kilalang mang-aawit na biglang sisikat, hindi dahil sa kasikatan, kundi dahil sa kapangyarihan ng Diyos sa kanilang mensahe. Makikita raw natin ang mga tao na nagtitipon, sumasamba sa lansangan at tumatangis sa galak. Number 3, pagyanig ng pamahalaan at pagbangon ng mga kabataan. The political authority of the nation will be shaken and corrupt leaders shall resign. I see young leaders rising to power, babala ni Perez. May malaking political shaking na magaganap. Ang mga tiwaling leader ay babagsak at lilitaw ang mga kabataang leader na may takot sa Diyos. Kasabay nito, makikita rin daw natin ang mga kilos protesta at sigawan ng bayan. Tanda ng pagkauhaw ng mga Pilipino sa katotohanan at katarungan. Pangalawa, paghatol ng Diyos sa mga masasamang espiritu.
Judgment shall be served to thousands of psychics, magicians, witches, and wizards in the Philippines. Many will become sick, and if they don't repent, death will follow them. Ayon kay Perez, ito ang panahon ng divine judgment. Hindi lang ito laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga puwersa ng kasamaan na matagal nang gumagapos sa bansa. Sabi niya, darating ang araw na mararamdaman natin ang bigat ng espiritual na labanan, kung saan ang mga huwad na propeta ay babagsak at ang liwanag ng Diyos ay magwawagi. At ang ating number 1, ang dakilang pagbabago at muling pagising ng Pilipinas. The horn of great princes of darkness will fall, and the righteousness of God will prevail over the evil in the islands of the Philippines. Ito ang pinakamatindi at pinakamagandang bahagi ng propesiya. Nakakita raw si Perez ng liwanag na bumabalot sa buong kapuluan. Tanda na bumabagsak na ang mga puwersa ng kadiliman at muling babangon ang katuwiran ng Diyos. Tinawag niya itong taon ng banal na pagbabago at pag-aayos sa Yeshua. Matapos ang lahat ng sakuna at pagyanig, ang Pilipinas daw ay magiging liwanag sa silangan. Isang bansang muling gigising, mas matatag, mas makajos, at mas mapagpakumbaba. Ayon kay Perez Ndi, ang lahat ng ito ay hindi upang takutin, kundi upang ihanda ang puso ng mga Pilipino. Sabi niya, "May the Lord have mercy on the Philippines and may the Lord truly wake up the people." Kaya mga kasoksay, kung totoo man o hindi, isa lang ang malinaw na mensahe: panahon na upang manumbalik sa Diyos, magsisi at manalangin. At ang Diyos, yan ang tanging depensa natin laban sa puwersa ng kalikasan.
God says worst disasters are coming to the Philippines. Saw tsunamis coming to the Philippines.
Pang-10, tsunami sa Pilipinas. I saw a great wave coming to the Philippines. Many will run and many will cry out to God. Sa kanyang propesiya, sinabi ni Perez na nakita niya ang isang dambuhalang alon na tatama sa baybayin ng bansa. Maraming tao raw ang tatakbo sa takot, habang ang iba naman mananalangin. Ayon sa kanya, ang tsunami ay hindi lamang likas na kalamidad, kundi isang senyales ng spiritual shaking na gigisingin ng Diyos ang mga taong matagal nang nakalimot sa Kanya. Pangsyam, malakas na lindol. The ground in the Philippines will shake, buildings will fall, and people will cry for mercy. Binalaan ni Perez ang bansa sa isang lindol na yayanig hindi lang sa lupa kundi sa takot ng bawat isa. Ilang linggo matapos niyang sabihin ito, nagkaroon nga ng lindol sa Visayas. Dahilan para maraming maniwalang nagkatotoo ang kanyang hula.
Ayon kay Ndi, ito raw ay warning ng Diyos, hindi para manakot, kundi para pagsisihan ng mga tao ang kasalanan at manumbalik sa pananalangin. May ilan ding naniniwalang ito'y may kinalaman sa posibleng The Big One na pinaghahandaan ng bansa. Pangwalo, malawakang pagbaha at pagguho ng lupa. I saw floods covering many places. I saw landslides destroying houses and roads. Ipinahayag ni Perez na nakita niya ang mga lugar sa Pilipinas na nalulubog sa baha at mga bundok na biglang gumuho. Para sa kanya, ito raw ay bunga ng kapabayaan ng tao sa kalikasan at kawalan ng disiplina. Tinawag niya itong cleansing of the land, kung saan muling ipapaalala ng Diyos na tayo ay mga tagapangalaga lamang ng mundo. Pangpito, bagyo na may matinding hangin. I saw a storm coming with strong winds and darkness over the land. Isinalarawan ni Perez ang isang bagyo na magdadala ng kakaibang lakas, may kasamang dilim at takot. Sabi niya, ito raw ay simbolo ng dark season sa bansa, panahon ng kalituhan at pagkakahati ng mga tao. Ngunit matapos ang unos, nakita rin niya ang muling pagliwanag ng pananampalataya ng mga Pilipino. Marami ang nag-ugnay nito sa mga super typhoon gaya ni Yolanda at Egay. Ngunit ayon sa kanya, ang darating ay mas matindi pa. Pang-anim, pagsabog ng bulkan. Fire came out of the mountains. I saw people running away. Nakakita raw si Perez ng mga bulkan na nag-aapoy at mga tao na nagtatakbuhan. Maaaring ito'y tumutukoy sa mga aktibong bulkan gaya ng Taal, Mayon o Kanlaon. Ang apoy daw ay sumisimbolo hindi lang ng kapahamakan kundi ng pagsunog ng mga kasamaan sa bayan upang magkaroon ng panibagong simula. Panglima, krisis sa pamahalaan. I saw confusion among leaders. I saw changes in power. Ayon kay Perez, nakita niya ang kaguluhan sa pamahalaan, mga hindi pagkakaunawaan at pagpapalit ng posisyon sa pamumuno. Hindi raw ito basta isyong politikal, kundi tanda ng pagwawasak ng mga sistemang puno ng kasinungalingan. Ibinahagi niya na God will expose those who deceive the people. Para sa mga Pilipino, ito ay maaaring tumukoy sa mga kasalukuyang kontrobersya at panawagan ng katotohanan sa gobyerno. Pang-apat, paglaganap ng karamdaman. I saw people wearing masks again. I saw sickness spreading, especially among children. Ayon kay Perez, makakakita raw muli tayo ng mga tao na nagtatakip ng mukha, senyales ng bagong uri ng sakit. Bagaman hindi raw kasing tindi ng pandemya, babala ito upang maging handa at mapagmasid.
Ang mas nakakatakot, partikular niyang binanggit ang mga bata bilang pinakaapektado. Sabi niya, "This will remind the world to humble themselves before God once more." Ito raw ay paalala ng Diyos na siya pa rin ang tunay na nagpapagaling. Pangatlo, pagbagsak ng ekonomiya. "I saw people crying because they had no money to buy food." Isinalarawan ni Perez ang mga taong umiiyak dahil wala nang maipambili ng pagkain. Ayon sa kanya, ito'y mangyayari sa panahon ng krisis kung saan tataas ang presyo ng bilihin at maraming negosyo ang magsasara. Marami ang nakapansin na tumutugma ito sa patuloy na pagtaas ng inflation at kakulangan ng trabaho. Ngunit sabi niya, "Those who trust God will never lack." Sa gitna ng kagipitan, ang tunay na kayamanan daw ay pananampalataya at pagtutulungan. Babala ni Perez, mararanasan ng bansa ang matinding paghina ng ekonomiya, sanhi ng mga kalamidad at taggutom. Sa unang kalahati ng taon, magiging mahirap ang sitwasyon. Mataas ang presyo ng bilihin, maraming mawawalan ng trabaho. Ngunit sa ikalawang kalahati, kapag ang bansa ay nagsisi at bumalik sa Diyos, unti-unti raw muling sisigla ang ekonomiya. Ito raw ay divine reset upang alisin ang kasakiman at ibalik ang tamang paggamit ng kayamanan. Pangalawa, espiritual na giyera. There will be a spiritual battle over the nation. Evil will rise, but God will raise His people. Isa sa mga pinakamatinding babala ni Perez ay ang tungkol sa isang espiritual na labanan sa bansa. Ayon sa kanya, kakaroon ng paglaganap ng kasamaan, kasinungalingan, karahasan, pagtutukso, ngunit hindi magtatagumpay dahil gagamitin ng Diyos ang mga mananampalataya upang maging liwanag. Tinuturing niya itong panahon ng pagsubok ng pananampalataya kung saan malalaman kung sino ang tunay na nasa panig ng kabutihan. At ang ating number one, malaking pagising ng bansa. I saw light over the Philippines. After the shaking and the storm, I saw revival. Matapos ang lahat ng lindol, baha at bagyo, nakita daw ni Perez ang liwanag na bumabalot sa Pilipinas. Ayon sa kanya, ito raw ay tanda ng spiritual revival kung saan muling manunumbalik ang pananampalataya ng mga Pilipino. Ang bansa raw ay magiging halimbawa ng pananampalataya sa buong Asya at maraming bansa ang matututo mula sa katatagan ng mga Pilipino. Ito ang pinakamatindi at pinakamagandang bahagi ng propesiya. Nakakita raw si Perez ng liwanag na bumabalot sa buong kapuluan. Tanda na bumabagsak na ang mga puwersa ng kadiliman at muling babangon ang katuwiran ng Diyos. Tinawag niya itong taon ng banal na pagbabago at pag-aayos sa Yeshua. Matapos ang lahat ng sakuna at pagyanig, ang Pilipinas daw ay magiging liwanag sa silangan. Isang bansang muling gigising, mas matatag, mas makadiyos, at mas mapagpakumbaba.
Ayon kay PEREZ Ndi, ang lahat ng ito ay hindi upang takutin, kundi upang ihanda ang puso ng mga Pilipino. Sabi niya, "May the Lord have mercy on the Philippines and may the Lord truly wake up the people." Kaya mga kasoksay, kung totoo man o hindi, isa lang ang malinaw na mensahe: panahon na upang manumbalik sa Diyos, magsisi at manalangin. At ang Diyos, yan ang tanging depensa natin laban sa puwersa ng kalikasan. Kung naniniwala kang may layunin ang mga babalang ito, i-type ang amen sa comment sa ibaba. Paki-like at i-share ang video. Maraming salamat at God bless.